Hello, maayong gabii kaninyong tanan. Kini si Boniel Yecyec ang inyong uh, D J karong gabi una sa ato ang uh, gitik istorya sa Tubaan. Ang title kaning ato ang uh, basahong uh, teksto kay Impyerno. Usa ka adlaw si Badong namatay ug uh, nahiadto siya sa impyerno. Didto sa impyerno niadto siya og uh, nightclub. Din siya nag-inom-inom og iyahang uh, git gikatibol ang isa ka sexy nga bayi. Iyang iyang gidala ang babae sa motel. Paghukas na sa ilang mga sanina, namatikdan niya ang babae. Nindot kayog lawas, pero ang dakong problema, walay lungag didto sa ilawom niya. Nireklamo si Badong sa manager sa nightclub kung uh, kaya waya lungag ang babaeng na iyang napili. Mituga, mitumpag ang manager dinhi sa impyerno dong, walay mga lungag ang mga babae. Ang mga babae nga naay lungag tuwa tanan sa langit. Nalapod uh, isa ka atong gibasa diri sa ato ang blog na marishagstripad dot com. Erap at grade one. Sa grade one pa si Erap, nagking kumpara siya sa iyahang mga classmate kung kinsay mas dako og pikoy. Iyang naobserbahan nga mas dako iyaha kaysa uban. Pag-abot niya sa ilang bay, iyang gipungatana iyang amahan.
Pa, akong gikumpara akong pikoy sa ako mga classmate. Mas dako kaayo ako ah. Kaliwat na nato ning mga dagko.
Hala, dili dulay. Mas dako ka kay twenty anyos, twenty anyos ka naman.
Og uh, na di po nato ang uh, kalimtan ang uh, gipasa ni Irish Yong uh, na taga Johnson Bill Subdivision Block six Phase two. Under Desire ang title. Baitasyo, matod sa mga silingan, under Desire man daw kuno ka.
Unsay under Desire nga bag-o lang nako gikasab-an akong misis?
Hala, ngano man na?
Gisugo man gud ko niyag pamlansa, mao nga akong gisingkahan og unya ra kay magluto pa ko.
Og salamat dahil sa imong uh, paghatag ug uh, importansya sa atong vlog. Bisag uh, ginagmay, naapod tayo mapuslan diri sa atong vlog. Tapos sa Naya, unsay atong sudan?
Christmas tree ug lansang dong. Ha? Christmas tree ug lansang? Kamunggay ba og gisakban og buhad bulinaw? Hala mga kaigsuonan, grabe yung Bisaya ani nga mga gipangpasa sa atong blog karon. Murag uh, halos man tanan mga Bisaya. Okay, kinsa mas bright na padre? Oh? Kinsa mas bright mga kaigsuonan na? Kinsa mas bright pa, ang Amerikano or Pinoy?
Mas bright ang Amerikano dong ah. Kay ang mga bata dito sa Amerika, gagmay bagani, mayo kayo sila mo English.
Ug diri na po nato ato yundang ang ato ang uh, Brigada News F M. Ug usab kini si Boniel Yecyec ang inyong number one D J sa buong mundo. Power ay! Power ay!